Ano yan? Balot?
Medyo nagugutom na nga ako, pupunta muna ako sa paresan. Napatingala nga si Manong sa taas kasi naiputan daw siya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano yan? Balot?
Manong naman, tuwang-tuwa ka dyan, nagugutom lang naman si Stitch.
Ikaw iiwan ko dito kasi mamili ako.
Kailan?
Diyan sa ano.
Kailan?
Sige! Magbili ako. Sige, siyempre.
Kahit na umaga.
Oo.
Dito ko kain. Sabi mo tropa dito ah.
Kain ka muna. Tapos, iwan kita dito. Ha?
Baon ko
Bibili ako doon ng ano, wala akong
Ngayon, ngayon.
Wala akong utusan noon, wala akong utusan. Dito muna, kain ka muna.
Kain muna.
Aalis nga muna siya, ako muna daw magbabantay. Naku, pag ako nagbantay, lugi na. Bili na po kayo dito ng paresan. Dito lang po yan sa Hagonoy.
Oh, ito ang tropa ko, bumisita. Bakit, busog ka doon? Ay, hindi pa ako. Wala akong maiwan dito eh. Yung pinsan ko, pinaano ko ng ano, trabaho. Habang kumakain ka. Diyan lang naman, diyan ako bibili. Ng ano?
Saan eh?
Diyan sa ano, sa signal, yung palengke dyan. Oh, signal. Oh, signal, palengke dyan. Diyan ako bumibili ng baka.
Bibili ka ngayon.
Oo, ngayon. Habang kumakain ka dito.
Marami yung motor ko?
Oo.
Gagi, dami checkpoint yan.
Awit talaga, hiramin si Preni, baka ma-checkpoint siya.
Napanood mo yung vlog ko, ang dami checkpoint.
Hindi kasi yung helmet mo. Tanggalin mo yung ano. Tanggalin mo yung... Titingin lang, suot mo doon pag ano, pag may bantay.
Silip-silip ka na lang.
Okay, pinatake out niya nga ako ng paresan niya kasi kota-kota na nga pala siya. Pinakain na nga niya ako ng libre, guys. Ah, tropa ko nga pala yan, guys.
Ingat nga pala sa'yo, bay, sa pag-uwi.
Ako nga pala bantay kanina habang wala pala yung tropa natin, ha. Kumakain tayo ng patago. <laughs> Okay guys, hanggang dito na nga lang. Follow nyo naman page ko. Bye-bye!